Nararamdaman mo ba na kahit anong gawin mo, hindi ka pinapansin ng taong mahalaga sa'yo? Parang andiyan ka lang sa tabi niya, pero invisible ka sa kanyang mga mata. Masakit, hindi ba? At kahit anong pilit mong ipakita ang halaga mo, mas lalo kang nawawala sa kanyang mundo. Pero narinig mo na ba ang masakit na katotohanan na kung mas hinahabol mo ang isang tao, mas lalo siyang tumatakbo palayo, at kung mas pinapansin mo, mas lalo ka niyang binabalewala? Ito ang ironya ng relasyon, ng pagkakaibigan, ng kahit anong koneksyon sa buhay. Kapag mas kumakapit ka, mas lalong dumudulas sa kamay mo. At sa kabaligtaran, kapag natutunan mong tumigil, kapag natutunan mong manahimik, doon nila nararamdaman ang presensya mo ng mas malakas kaysa dati. Ang unang sakit, ang pakiramdam ng pagiging walang halaga. Kung iniwan ka, binabalewala ka, o pinili ang iba, natural lang na mapuno ka ng galit o lungkot. Pero kung titingnan mo ng mas malalim, ang tunay na sugat ay hindi dahil iniwan ka nila, kundi dahil pinapaalala nito ang isang bagay na kinatatakutan mo, na baka wala kang halaga. Ito ang takot na pinapasan nating lahat. Tahimik pero malakas, ang takot na baka hindi tayo sapat. At kaya ka humahabol, kaya ka nagpapakita, kaya mo siyang sinusuyo, kahit hindi naman siya naglalabas ng effort. Pero ayon kay Nietzsche, ang tao ay madalas hindi takot sa sakit mismo, kundi sa kahulugan ng sakit. Kung ang sakit ay walang saysay, doon ito nagiging torture. Kaya kapag may taong binabalewala ka, iniisip mo agad, siguro wala talaga akong halaga. At doon ka nadudurog. Ang lihim ng hindi pansin. Pero narito ang kabaligtaran na hindi gustong tanggapin ng marami. Kung mas hindi mo siya pinapansin, mas lalong bumabalik sa kanya ang bigat ng iyong presensya. Isipin mo ang isang musika. Kapag paulit-ulit mo itong pinapatugtog, nawawala ang impact. Pero kapag bigla itong tumigil, bigla mong maririnig ang katahimikan. At sa katahimikan na iyon, doon lumalabas ang pangungulila. Ganito rin sa tao. Kung palagi kang nariyan, kung palagi kang available, nagiging bahagi ka na lang ng background noise ng kanyang buhay. Parang ilaw na laging nakasindi. Hindi na niya pinapansin ang liwanag mo dahil nasanay na siya. Machiavelli mismo ang nagsabi, mas natatandaan ng tao ang pagkawala kaysa sa presensya. Ang tao ay mas naaantig ng kawalan, ng puwang kaysa sa palagiang pagdalo. Kapag wala ka, doon nila nakikita ang hugis ng iniwan mong espasyo. Isang halimbawa, isipin mong may kaibigan kang laging kasama. Kung araw-araw mo siyang nakikita, parang normal na lang. Pero kapag bigla siyang lumayo, doon mo lang mapapansin na may kulang yung tawanan, yung simpleng presensya, yung bagay na dati mong inakala ay ordinaryo lang, tulad ng tubig na umaagos mula sa gripo.
Kapag tuloy-tuloy, hindi mo napapansin. Pero kapag biglang tumigil, doon mo mararamdaman ang uhaw, at ang uhaw na iyon ay mas matindi kaysa alinmang pagpapaliwanag na pwede mong gawin. Sa hindi pagpansin, hindi mo pinapatunayan ang sarili mong halaga sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan ng pagkawala na iniwan mo. At iyon ang mas malakas kaysa kahit anong pagtatalo o pangungumbinsi. Isang kwento ng katahimikan. May isang sundalo noong panahon ni Bonhoeffer, isang lalaki na kilala sa kanyang sipag, ngunit laging may kulang. Araw-araw palagi siyang humihingi ng papuri, ng kumpirmasyon mula sa kanyang commander. "Ginawa ko ba ng tama, sir? Ano pa ang kailangan kong ayusin, sir?" Palagi siyang naghahanap ng pagtingin, parang hindi siya mapalagay kung walang nakakapansin sa kanya. Ngunit napansin ng komander na habang mas humihingi ng atensyon ang sundalo, mas lalo siyang nawawalan ng bisa. Mas lalo siyang nagmumukhang mahina, kahit hindi naman siya ganon. Isang araw sinabi ng commander, "Kung talagang gusto mong makita ang epekto mo, tumigil ka muna sa pagsigaw at maghintay. Dahil ang tunay na leader ay hindi kailangang ipagsigawan ang kanyang halaga. Nararamdaman siya kahit wala siyang sabihin." At ginawa niya ito. Tahimik siyang kumilos. Hindi na siya naghanap ng papuri. Ginawa niya ang tungkulin niya ng buong puso, pero walang hinihinging kapalit. At nang siya'y nawala sa frontline dahil sa sakit, doon lang napansin ng mga tao kung gaano siya kahalaga. Biglang tahimik ang kampo, walang nagbabantay gaya ng dati, walang nag-aasikaso sa maliliit na bagay na dati parang kusang nangyayari. Ang mga sundalong dati, hindi man lang siya pinapansin, biglang nakaramdam ng pagkawala. Hindi dahil lagi siyang humihingi ng recognition, kundi dahil bigla nilang naramdaman ang katahimikang iniwan niya. At doon nila naunawaan, ang tunay na presensya ay hindi nakukuha sa dami ng salita, kundi sa bigat ng pagkawala kapag nawala ka. Bakit mas malakas ang katahimikan kaysa sa paliwanag? Tanungin mo ang sarili mo. Ilang beses ka nang nagpaliwanag, naghabol, nag-text ng napakahaba para lang ipakita ang laman ng puso mo? At ilang beses na ba itong nabura, sinawalang bahala, o tiningnan lang saglit bago tuluyang iniwan sa seen? Masakit, hindi ba? Dahil sa isip mo, kung sapat lang ang mga salita mo, baka maintindihan ka nila. Kung mas malinaw lang ang mga dahilan mo, baka magbago sila ng isip. Pero ang totoo, minsan, mas lalo lang nagiging walang halaga ang mga salita kapag sobra silang binibigkas. Plato once said, "Ang pinakamalakas na salita ay ang hindi binibigkas." Dahil sa oras na tumigil ka, sa oras na wala ka nang ipinapaliwanag, Ang isip ng tao mismo ang maglalagay ng lahat ng tanong. At iyon ang mas mabigat kaysa kahit anong paliwanag na maaari mong gawin. Bakit bigla siyang tumahimik? Bakit hindi na siya naghahabol? Bakit parang wala na siyang pakialam? Napapansin mo ba? Kapag wala kang sinabi, doon nagsisimulang gumalaw ang kanilang imahinasyon at ang isip ng tao ay mas malikhain kaysa sa anumang paliwanag na kaya mong ibigay. Sila mismo ang maghuhulma ng senaryo. Sila mismo ang mag-iimbento ng dahilan at sila mismo ang magsisimulang magduda. Ang katahimikan ay parang salamin. Hindi mo ipinapakita ang sarili mo, pero pinapakita mo sa kanila ang sarili nilang iniisip. At doon, sa katahimikan, lumalabas ang hiwaga. Isang puwang na puno ng tanong, puno ng hindi nasabi. At sa puwang na iyon, nagsisimula silang makaramdam ng pangungulila. Masakit, oo. Pero ito ang hindi mo matututunang gawin kung palagi kang naghahabol ng paliwanag. Minsan ang pinakamalakas na argumento ay ang mismong pagkawala ng argumento. Ang pinakamatinding mensahe ay ang hindi kailanman ipinadala, ang masakit na katotohanan. Ngunit ito ang katotohanang hindi mo gustong marinig. Hindi lahat ay babalik. Hindi lahat ay biglang mamimiss ka kapag tumigil ka. Minsan tuluyan ka nilang kakalimutan. Minsan, ang puwang na iniwan mo ay agad nilang pupunan ng bago. At doon ka masusubok dahil ang katahimikan, bagamat malakas, ay hindi laging magbabalik ng taong umalis at kailangan mong tanggapin na ganoon talaga ang buhay. Dito pumapasok ang tunay na stoicism. Sabi ni Epictetus, hindi mo hawak ang mga bagay. Hawak mo lang ang iyong tugon sa mga bagay. Kung iniwan ka nila, wala kang kontrol doon. Kung pinili nila ang iba, hindi iyon desisyon mo. Kung binabalewala ka nila, wala kang kapangyarihan na baguhin ang kanilang damdamin, pero may hawak ka sa isang bagay. Kung paano ka tatayo, kung paano ka tatahimik ng may dignidad, kung paano ka pipili na huwag maging alipin ng kanilang validation. Dahil ang tunay na lakas ay hindi galing sa kakayahang baguhin ang damdamin ng iba, kundi sa kakayahang hindi mabuwal ng kawalan ng kanilang pansin. At narito ang masakit na tanong na kailangan mong sagutin. Kung hindi sila bumalik, handa ka bang tanggapin na tapos na? Handa ka bang mabuhay nang hindi nila kinikilala ang halaga mo? Kung o, dun mo lang mararanasan ang tunay na kalayaan, dahil wala nang mas makapangyarihan pa kaysa sa taong natutunang hindi nakaangkla ang halaga niya sa paningin ng iba. Ang paradox ng kapangyarihan, kapag humahabol ka, binibigay mo ang kapangyarihan. Parang sinasabi mo nang hindi mo namamalayan, sabihin mo kung mahalaga ako o hindi. Ikaw ang may hawak ng selyo ng aking halaga, isang uri ng pagtalikod sa sarili mong dignidad, sapagkat isinusuko mo ang kontrol ng iyong sariling kahalagahan sa mga kamay ng ibang tao. At dito mo mararamdaman ang bigat ng pagkakagapos, hindi pisikal kundi emosyonal. Habang mas nagpapakita ka ng pangungulila at pangangailangan, mas lalo mong binibigyan ng kapangyarihan ang taong kayang ipagkait iyon sa'yo. Parang isang pulis na nagbigay ng baril sa kriminal at umaasang hindi siya tatamaan. Ngunit kapag natutunan mong tumigil, kapag natutunan mong hindi sila gawing sentro ng iyong mundo, doon ka lumalakas. Hindi ito katahimikan na puno ng galit, kundi katahimikan na nagmumula sa pagkilala na hawak ko ang sarili kong buhay at hindi ko na kailangan ng iyong selyo para makilala ang aking halaga. Ito ang hindi nila aasahan. Akala nila, hahabulin mo hanggang sa mapagod ka. Akala nila, babalik ka ulit dala ang parehong mga salita, ang parehong pagmamakaawa, ang parehong sigaw ng iyong damdamin. Pero imbes na gawin mo iyon, nagpatuloy ka sa buhay mo. Nagbukas ka ng bagong pintuan, nakahanap ka ng bagong direksyon, at natutunan mong lumakad ng hindi nakatingin sa kanila. At doon nagsisimula ang pinakamasakit na ganti. Hindi galit, hindi away, hindi sigaw, kundi kalayaan. Isang kalayaang hindi nila inaasahan at isang kapayapaang hindi nila kayang kontrolin. Dahil sa oras na wala na silang hawak na kapangyarihan sa'yo, doon nila mararamdaman ang tunay na pagkawala. Ang pagbabago ng pananaw, isipin mo ito ng mas malalim. Kung talagang mahalaga ka, hindi mo kailangang ipilit. At kung hindi ka mahalaga sa kanila, mas lalong hindi mo kailangang ipilit. Dahil ang tunay na halaga ay hindi galing sa kanilang paningin, kundi galing sa iyong sariling paggalang sa sarili. Ang isang Stoic ay hindi nagsusukat ng sarili batay sa pansin ng iba. Hindi siya alipin ng pag-like, ng pagbati o ng pagkumpirma mula sa paligid. Ang kanyang halaga ay nakabatay sa kanyang pagkilos, sa kanyang pananampalataya, sa sariling prinsipyo at sa paraan ng kanyang pamumuhay. At iyon ang bagay na hindi kailanman kayang kitilin ng sinuman. Kung iniwan ka, kung binabalewala ka, kung tinalikuran ka, huwag mong tingnan ito bilang pagkatalo. Malay mo iyon ay paraan ng universo para ipakita sa iyo kung saan ka dapat tumayo at kung sino ang mga taong tunay na dapat mong makasama. Minsan, ang pag-alis ng tao sa buhay mo ay hindi parusa, kundi regalo. Regalo ng kalayaan, regalo ng direksyon, regalo ng bagong simula. At sa pagbabagong ito ng pananaw, makikita mo na ang pagkawala ay hindi laging kabawasan. Minsan ito ang mismong karagdagan na matagal mo nang kailangan. Sabi nga ni Seneca, ang hindi nawawalan, hindi kailanman natututo kung ano ang tunay na halaga ng meron siya. Kaya kung iniwan ka man nila, tandaan, baka hindi nila nawala ang halaga mo. Baka sila ang nawala ng pagkakataon na makasama ang isang taong gaya mo. Isang tanong na dapat mong sagutin. Sa huli, may tanong na hindi mo matatakasan. Isang tanong na kailangang harapin ng bawat tao sa puntong ito ng kanyang buhay. Gusto mo bang maging taong laging naghahabol, laging humihingi ng pansin, laging nagmamakaawa para lang maramdaman ang sarili mong halaga? O gusto mong maging taong kahit mawalan, Kahit hindi pansinin, kahit talikuran, nananatiling buo at matatag. Isipin mo ng mabuti. Anong uri ng buhay ang gusto mong dalhin? Isang buhay na umiikot sa validation ng iba, kung saan bawat seen na hindi nasusuklian ay parang sugat sa puso mo. O isang buhay na umiikot sa iyong sariling lakas, kung saan kahit wala ang kanilang kumpirmasyon, alam mong ikaw ay sapat. Marami ang hindi nakapapansin, pero ang paghabol ay hindi lang aksyon. Ito ay isang anyo ng pagkaalipin. Habang hinahabol mo ang atensyon ng iba, nawawala ka sa iyong sarili. Parang ibon na may pakpak, pero pinipili pa ring maglakad sa lupa dahil iniisip niyang hindi siya marunong lumipad. Pero ang totoo, marunong ka, kailangan mo lang piliin. Sabi ni Marcus Aurelius, kung ang isang bagay ay hindi nakasalalay sa iyo, huwag mong ipagsaya o ipagluksa. Dahil ang tunay na kalayaan ay hindi galing sa pagkontrol sa iba, kundi sa hindi nila pagkontrol sa iyo. Ang ibig sabihin nito ay simple pero mabigat. Kung hindi mo hawak ang isip at damdamin ng iba, huwag mong ilagay doon ang kaligayahan mo. Kung hindi mo kontrolado kung pipiliin ka nila o hindi, bakit mo ipapahamak ang sarili mong kapayapaan sa bagay na wala kang kapangyarihan? Kapag inamin mo sa sarili mo na wala kang hawak, kundi ang iyong tugon, doon ka nagiging malaya. Malaya sa pag-aalala kung babalikan ka pa nila. Malaya sa takot na baka hindi ka sapat. Malaya sa ideya na ang halaga mo ay nakasalalay sa kung sino ang nananatili at sino ang umaalis. Kaya balikan natin ang tanong, sino ang gusto mong maging? Isang taong nakagapos sa tingin ng iba o isang taong nakatayo sa sariling paninindigan? Isang taong nagmamakaawa ng atensyon o isang taong alam ang halaga niya kahit hindi siya pinapansin? Ang sagot ay nasa iyong kamay. At kung pipiliin mong maging buo, kung pipiliin mong maging malaya, walang sino man. Hindi ang taong iniwan ka, hindi ang taong hindi ka pinansin, hindi ang taong binaliwala ang halaga mo, ang makakabasag sa iyo muli. Kaya kapag hindi ka pinapansin, huwag kang maghabol. Kapag iniwan ka, huwag mong ipilit. At kapag hindi nila nakita ang halaga mo, huwag mong ipagsigawan dahil ang katahimikan mo, ang presensya mong hindi nila hawak, yun ang tunay na mensahe na mas malakas pa kaysa libo-libong salita. At tandaan mo, ang pinakamalakas na ganti ay hindi galit, kundi ang kalmadong paglayo na hindi na kailanman babalik. At kung umabot ka hanggang dito, ibig sabihin ay may parte ng mensaheng ito na tumama sa puso mo. Kaya huwag mong hayaang matapos lang dito. Dalhin mo ang aral na ito sa buhay mo. At kung gusto mong mas marami pang ganitong kaalaman tungkol sa Stoicism at pilosopiya na pwedeng magbago ng pananaw mo, i-like mo ang video na ito, mag-subscribe ka sa channel, At i-click ang notification bell para lagi kang mauna sa mga susunod nating pag-uusap. I-share mo rin sa comments, ano ang pinakamalaking natutunan mo mula sa video na ito? At may taong ba sa buhay mo na kailangan mong payagan ng lumayo ng walang habol? Sama-sama tayong matuto, magmuni-muni at lumakas hindi sa pamamagitan ng paghahabol, kundi sa pamamagitan ng katahimikan at lakas ng loob.